Experience of ano po, itong rehearsal ninyo.
Siyempre po nakakanerbiyos yung rehearsal namin kasi yung maestro namin si Maestro Gerald, eh, talagang alam ko po talaga na sobrang galing niya. So, ako po, talagang ingat na ingat po ako sa mga nota na binibitawan ko po, sa mga words, lalo sa lyrics. Kaya ninenerbiyos po ako, <laughs> lalo-lalo na po kasama ko po sila lahat.
Yung wish mo sa 21st anniversary ng Star Magic.
Sana po makasama po uli ako sa ano, sa yun nga po, makasama po uli ako every year na magpa-perform sa ASAP. Then sana, marami pa pong schedule ang ibigay sa akin ng Star Magic.
Anong naitulong sa'yo ng Star Magic sa career mo?
Siyempre, sobrang laki po kasi yun nga po, unang-una yung pag-aalaga nila po sa amin. Then yung mga schedule na binibigay po nila sa akin. Then nakapagpagawa po ako ng bahay, nakabili po ako ng lupa, sasakyan.
Bigay ni Mr. M. <laughs> Josh.
Hindi po, hindi po.
I mean sa mga binibigay na racket.
Saan po, binigay po niya na mga raket sa akin. Ayun po.
Kamusta na yung bahay mo ngayon, Jovit?
Ngayon po, inuunti-unti ko na pong inaayos kasi po medyo malaki po yung pinagawa ko.
Ilang square meter?
Almost 1,000 mahigit ata po. Opo, malaki po.
Wow. So, nasa ilang percent na? Kung nasa 100% na gawa?
Sa 100% po, mga na siguro mga 70% na lang.
Wow, so malapit na.
Opo, malapit na po, malapit.
So ano ba yan? Bungalow ba yan? Mansion ba yan?
Bungalow po, bungalow. Opo.
May second floor or may...
Attic, sa taas po.
Ah, meron bang ano yan?
Opo.
Parang meron bang ikaw na pinagbasihan na bago mo pinag-isipan na gawin? Or may nakita ka sa magazine?
Bale po yung nakita ko po yung bahay, wala po.
Oo.
Kung sa ano po parang yun po yung gustong pagawa ni Papa, yung papa ko po yung nag-isip. Kasi po yung nabili ko pong lupa medyo malalim. So pinatambakan ko muna po ng mga maraming lupa para po magpantay.
Mm.
Then si Papa po yung naggawa ng style ng bahay.
Sa Batangas yan.
Batangas.
Oh, ibig sabihin ba niyan na susunod na niyan eh yung mapapangasawa niya? <laughs> Diyos.
Saka na po yun. <laughs> Opo.
Kamusta na, Jovit? Ano yung mga gigs and yung mga ibang mga experience?
Sino po? Ayun nga po, kakarating ko lang po galing po US para po sa, yung pong sa Be Careful With My Heart Tour. Nakasama po kami dalawa ni Miss Yeng Constantino.
Ah, kasali kayo. Okay.
Opo.
Kamusta experience na?
Sobrang saya po kasi kahit po hindi kami part ng teleserye, eh, natutuwa po kami kasi isinama po nila kami.
Na di narinig niyo kung gaano katindi mga sigawan ng mga tao kala Sir Chief, kala ano.
Grabe po kasi yung ticket po namin, unang-una pa lang pong show namin, sold out. So, nag-excess pa po, nagdagdag pa po sila. Then, sabi ko, ganito pala karami yung mga fan ng Be Careful With My Heart.
Kamusta yung pagtanggap sa inyo ng mga TFC doon?
Po?
Yung pagtanggap sa inyo ng mga TFC.
Medyo okay naman po kasi lagi na din po kami nandun sa US. Then, hindi pa rin po nagbabago yung pagtanggap po nila sa amin doon. Parang bago po uli kami pag nandun po kami.
Okay, thank you.